Mamaw mga boss! Ayun ang laki! <laughs> Laki niya no? Ah, matindi oh. Dragon.
Ay nga.
Dragon. Matindi! <laughs> Grabe, napakalaki mga boss oh. Mamaw.
So yun mga boss idol, dahil wala akong work ngayong araw na ito, tapos na rin ako sa aking sideline. Dito naman tayo sa fishing adventure mga boss idol para sa inyo. Nagkayayaan nga kami ng pinsan ko na magdala daw kami sumusog ng panty ng pantilapia at mag-angat ng cage. Grabe, hindi namin alam kung anong uunahin namin ngayon. Kaya tara, samahan nyo kami.
So yun mga boss idol, tingnan nyo naman. <laughs> Ang hirap ng tilapia ngayon sa panty. Hirap mahuli. Madalang na. Hindi katulad dati nun, parang <laughs> nag-harvest. Ngayon wala oh. Hirap. Pero pag naka-jackpot naman ito, mga isang piraso lang eh. Oh, wala.
Susog na ito. Wala, hindi na.
Sino man pong nanusog ng panty ito, mandrambong ka.
Hindi na ako na ako. Nauna na ako.
<laughs> Matindi na, susog na.
Isa rin doon na yun.
Matindi yung mga taong hindi lumalaban ng patas.
Pinag-ayos ako.
Nanunusog ng pamalakayan na hindi kanya. Shout out sa iyo, <laughs> boss idol. <laughs> Dalawa na sana. Wala, nasusog na naman no mga boss.
Ayan, ito mo. Pinag-ayos lang ako mga boss.
Ayan oh.
Pinag-ayos lang ako po tayo.
Tinanggal yung huli pero hindi naman inayos yung panty. Yung lambat. Ayan oh. Wala.
Nalasing kasi ang panty.
Nalasing ang panty. <laughs> Kaya hindi nakasusog ng maaga. Yun mga boss idol, parang meron. Parang merong isa. Baka <laughs> pagong.
Ah, may janitor eh.
May bumatak. Ayan na, ayan na mga boss. Ayan na mga boss.
Ito ang matindi mama pag nakahuli. Tres nga dyan.
Tingnan natin, mamaw to mga boss.
Mumu.
<laughs> Nagaltang yata eh.
<laughs> Mumu janitor. Ha?
Sumabit lang eh.
Hindi ba?
Ayan na mga boss. Mamaw mga boss! Ayan ang laki! <laughs> Ang laki mga boss. Hindi rin lugi. Ba!
Liit pa nga ito. May janitor ngayon.
Meron niya sa ano.
Tingin sa cellphone maliit pero yan ang mga kamay mo.
Malaki ba?
Laga pa mo.
Tutok yan eh. Ayan oh, mga boss. Laki niya no? Ah, matindi oh. Dragon.
Ay nga.
Dragon.
Di puli may
Laki yan mga boss, idol oh.
tatlo na.
Oh. Laki niya no. Ba, sarap. Okay mga boss, huli kaya. Abaw!
Maliit.
Matindi, maliit. Pwede na.
Kaya nga.
Natay na lang. Nasabit lang.
Naku po, huli lang sa ibang panty, sumabit lang dito.
<laughs>
Naku po. Ay, oh. Hindi naman talaga. Naku po.
Hindi, putol na lang yan. Ganyan talaga yan.
Wala yung putol na rin ito. Ibigay ko lang sa mga yan.
Po! Matindi! <laughs> Grabe, napakalaki mga boss, oh. Mamaw.
Mga boss, tiyan mo.
Matindi, oh.
Oh, Martin de.
Aba! Matindi, oh.
Malapad pa sa kamay ko.
Pakalaki.
Tama GR, sa labas na, ang payat pa rin ang tilapia. Mangait nga isda.
Matindi, oh.
Mangait nga isda ba?
Wala makain, madilim eh.
Martin de. <laughs> Martin de.
Ah! Ah!
Martin de, baka matalon. Baka matalon.
Matindi, napakalaki mga boss. Grabe mga boss, pakalaki no.
Tuwan-tuwa naman din yun.
Aba, ayun oh, mga boss oh.
Mga ilang piraso lang ako niyan eh.
Grabe.
Tuwan-tuwa na yun. Ang bait yun eh.
Sarap nito sa ano, sa palok.
Ito po talaga. Martin de. Ulo. Parang bato po tayo na. Ito po, salot na lipunan.
Ito, matindi.
Yan ang salot na lipunan.
Yan ang matindi. Ito ang matindi mga boss. Ayan oh.
Ano ba yun?
Janitors.
Aba! Tatalunin pa ako ha.
Minsan ano, minsan lunday yan.
<laughs> Ba, tatalunin pa ako.
Lunday.
Dito pa ako sa ano.
Kami mga boss oh.
Oh, Martin de.
Ah. Ito ang pinakamasarap, sabi nila.
Talon, Martin de.
Subukan kaya natin. <laughs> Subukan kaya natin kung masarap to. Yan oh.
Ayan.
Dami yung mga boss idol oh. Oh.
Tuwa na eh. Baka masira pa eh. 4 ngayon na nanguhuli.
Eh sa ano yan, sa kwanlaan?
Pating ka lang. Ako'y mag-aangat. Maliliit lang yung nasa cage ko. Mag-aangat ako. Titingnan ko pati. Baka rin ang harvesting kahit ganun eh. Baka mabagyo pa eh. Ano? Okay. Ako sabi mo sa dalawang bata.
Oh.
Babalik ko rin. Bigyan ko sila kahit maliliit yung isda. Ah, diyan ang huli ah.